Samantala, pag-uulat mula naman sa impilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Kapwa naghihimas ng malamig na rehas ang dalawang lalaki dahil sa pagbebenta ng umano'y iligal na droga matapos ang isinagawang drug buy-bust operation ng mga tauhan ng Oriental Mindoro Police Provincial Office sa lungsod ng Calapan at Puerto Galera noong nakaraang linggo. Sa ulat ni Calapan City Police Chief Lieutenant Colonel Danilo Dries Junior, nahuli ng mga operatiba ng Calapan City Drug Enforcement Team katuwang ang Police Regional at Provincial Drug Enforcement Unit, Technical Support Company R M F B at four oh fourth B Regional Mobile Force Battalion si Marquis Salingbay Gardose, kuwarenta y uno anyos at residente ng Barangay Babangonan, Victoria sa lugar ng Sitio dos, Barangay Suki, Lungsod ng Calapan, bandang alas siyete singkwenta y singko ng gabi noong Pebrero labing siyete. Kinumpiska ng mga operatiba ang nabiling isang sachet na naglalaman ng pinaghinalaang shabu, dalawang lighter at marked money na five hundred pesos. Samantala, nahuli din sa drug buy-bust operation ng mga kawani ng Puerto Galera Municipal Drug Enforcement Team sa pamumuno ng hepe ng Municipal Police Station na si Police Major Je- Jeril John Lauron, si Eleno Manga Lauta Junior, trenta y sais anyos at uh, tubong Sorsogon sa Bicol na pansamantalang naninirahan sa Barangay Dulangan ng nasabing munisipalidad na maaktuang nagbebenta ng pinagbabawal na droga sa Sitio Sentro, Barangay Balatero, dakong alas siyete singkwenta ng gabi noong Pebrero labing walo. Maliban sa nabili ay nakuha pa sa posesyon nito ang tatlo pang sachets na nakabalot sa puting papel, ang ginamit ng motorsiklo sa pagdadala ng mga kontrabando at ang blotted money na one thousand pesos. Tinatayang nasa dalawang gramo ang nakumpiska sa dalawang suspect na may street value na humigit kumulang labintatlong libong piso. Naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang mga suspect na kapwa na sa pangangalaga ng mga himpilan ng pulisya habang inihanda ang mga dokumento para sa inquest proceedings. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.